Everybody, look who's here, Team Edith. We're
Maagang bumangon para mag-jogging si Paulo Avelino sa California, kasama nga nito ang kanyang buddy na si David Milan. Hindi naman nakasama si Chinita Princess Kim Chiu sa dalawa. Lingid kasi sa kaalaman ng lahat na maraming prod si Kim Chiu tuwing nagpe-perform sa ASAP Natin To, kaya naman hinala ng KimPau fans ay baka agad itong nagpunta sa rehearsal ng ASAP Natin To. Samantala, bagamat malungkot ang KimPau fans dahil hindi magkasama sina Kim at Paulo, ay umaasa sila na magkakaroon pa rin ng banding ang dalawa sa California. Sa katunayan ay sinalubong ni Kim Chiu ang kanyang palaging nakakasama tuwing siya ay may abroad shows. Lingid din sa kaalaman ng lahat na mahilig si Ma'am Edith magbahagi ng mga ayuda sa KimPau. Kaya naman steady lang talaga ang mga tagahanga ng dalawa dahil alam nilang maraming mangyayari kina Kim Chiu at Paulo Avelino sa California. Sa kabilang banda narito at panoorin natin ang mga kaganapan ng KimPau sa kanilang ikalawang araw sa California.
Si Paolo! Tsaka si David. Everybody, look who's here, Team Edith.
Hey.
We're complete.
Hey.
Welcome! Balikbayan! No, hindi pala. New Yorker, um, um, taga London, Dubai.
No, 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 New York. As, as a local. Oh, Dubai.
Ito kasi Bacolod lang, tsaka Cebu. Local. This is international.
Yeah.
Hello, everybody.
Hi, good morning, U S A.
Yes! First time in the U S, Ate Yari.
Yes, let's go. Pero hindi ko pa naamoy yung labas.
See you this Saturday for ASAP Ontario. ASAP Ontario. Okay. MediaCon.